Guys, update tayo ngayon sa halaman ko dito sa terrace sa taas. Dito sa aking garden tree. Ayan guys. Ito yung paakyat guys. Ayan siya. Malago na to guys. Ayan. Ayan. Inayos ko lang to kanina mga guys. Ayan. Oh. Ito guys, isa na lang yung dahon niya. Ayan. Tapos ito guys. Malago na rin yung kanyang dahon. Tsaka yung aking mga Wilkins. Sansevieria Wilkins nga po mga guys. Ayan. Ito guys, ang taba. Ito, yung isang tangkay nito guys, natusok ko. Tapos namatay siya yung isang tangkay. Tapos tumubo ulit siya guys ito. Ito yung aking pero. Ito ang ganda na oh. Kintab ng dahon. Tapos ito guys, yung aking mga prinopagate sa tubig. Ito. Tapos ayan guys oh. Ayan. Tapos ito guys, yung ano ba yun? Basta ito yung guys, oh, yung lumalaki siya ng ano, husto. Pero pag sa paso lang siya, hindi siya nalago ng husto guys. Pinuputulan ko lang siya ng pinuputulan guys para hindi siya lumaki ng husto. Ito yung aking oregano. Ayan guys, ang taba oh. Tapos ito pa yung guys oh. Dati sa baba yan, inakyat ko sa taas kasi hindi siya nagdadahon dun. Gusto niya dito sa taas yata. Ito guys, oh, ang ganda na. Pero usog. Ayan oh. Ang ganda niya na. Ang ganda pati ng dahon. Nilipat ko pala yan guys. Nilipat ko yan sa medyo malaking paso. Dito guys, gusto ko lumugo din ito. Ang ganda ng dahon niya. Ito ang sipag mamulaklak. Ayan. Ang aking hoya. Tapos ito. Ayan na guys, di ko pa ito na i-relipat to. Katatapos ko lang kasi guys mag-spray ng aking dito sa taas ng mga halaman ko. Kaya yan, basa-basa pa sila. Tapos ito guys. Oh. Ito kasi guys pala, ang tagal dyan sa ano, tinusok ko. Ang lambot ng ganito, pinropagate ko siya sa tubig. Ayun guys, oh, nabuhay siya. Saka ko siya, pag nag-ugat na yan guys, saka ko ililipat sa paso. Tapos ito guys. Ito yung mga pinagtanggalan ko guys na nilipat ko sa baba. Ayan siya. Pero guys, ito yung pinaka-mother niya ito. Ito, ang taba na. Ayan siya, oh, ang laki na. Oh. Tapos ito pa guys, malago na rin siya. Ayan. Pag naano siya guys, nalapay, ito na, baba na, <laughs> inaangat ko siya dyan guys. So, di pa ako nakakapag-propagate nito mga guys.
Tapos ito guys pala, ayan o, ugat niya na. Ayan o, maugat na siya. Saka ko na lang ito ililipat sa paso. Ayan. Tapos ito guys, oh, ang taba. Ayan. Ayan, ang taba niya rin. Tapos ito guys, nagkaroon siya ng puti-puti. Parang yung mga insektong ano, pinunasan ko lang siya guys na wala. Ayan. Tapos ito, lago na rin siya guys. So, ito yung pinaka-mother ng aking lahat ng Sansevieria Wilpins. Ayan guys. So, ito talaga guys, pag na-over sa tubig, kusa siyang na ano, namamatay yung ano, yung pinakapuno. Ito yung aking, ano tawag na nga dito, yung tinatawag kong ano. Ayan guys, yung aking ano, namumulaklak, yung rubber plants. Ang daming suhi, oh. Ito guys, namatay na yung ano ko dito, halaman. Saka ko na ayusin ko to guys. Ito guys, pinalalago ko ulit. Sana lumago ulit siya. Ay, ang dilim.